Alam niyo ba na ang pagbagsak ng Western Roman Empire noong 476 CE, isang makasaysayang pagbagsak ang yumanig sa Europa? Ang Western Roman Empire na sa loob ng maraming siglo ay naging simbolo ng kapangyarihan, kaayusan at sibilisasyon ay tuluyang bumagsak. Si Romulus Augustulus, ang huling emperador, ay pinatalsik ng Germanic leader na si Odoacer at ang mga sagisag ng imperyo ay ipinadala sa Eastern Roman Emperor bilang tanda ng pagtatapos ng pamumuno sa kanluran. Ngunit ang pagbagsak na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkawala ng isang emperador. Ito ay bunga ng dekadang krisis, kakulangan sa pamumuno, pagguho ng ekonomiya, kahinaan ng hukbong sandatahan, at kawalan ng tiyak na direksyon sa pamahalaan. Sa halip na isang biglaang pagbagsak, ito ay isang mahabang proseso ng pagkalugmok na nagsilbing babala sa mga susunod na henerasyon. Ano ang aral mula rito? Pamumuno. Ang kakulangan sa matatag at etikal na pamumuno ay maaaring magpabagsak sa kahit pinakamakapangyarihang institusyon. Disiplina. Ang disiplina sa pamahalaan, hukbo at mamamayan ay pundasyon ng katatagan. Pagbabagong institusyonal. Sa gitna ng krisis, ang kakayahang magbago, magayos at magpatuloy ay mahalaga upang maiwasan ang tuluyang pagbagsak. Sa pagbagsak ng Roma, nagsimula ang Middle Ages, isang panibagong yugto ng kasaysayan kung saan muling binuo ang mga pamahalaan, kultura at pananampalataya. Sa ganitong diwa, ang pagbagsak ay hindi wakas, kundi simula ng panibagong pag-angat. Maraming salamat sa panonood.